Wow! Magandang buhay, Pilipinas!
Magandang buhay mga ka-okay!
Welcome back to my channel! At ang video namin sa araw na to, ipapakita namin sa inyo ang aming gagawing uh, TireTerraces Garden. At nakikita dito na nasa likuran namin, yan. At ngayon, tatanggalin namin ang lupa nito. Yan. Cameraman, come here, come here. Lapit, lapit. Ayan. Yan, yan. Tatanggalin namin ang lupa niyan at dyan namin ilalagay yung mga gulong. Ayun. Panoorin nyo na lang kung anong gagawin namin, okay? So ngayon, um, wala yung aking mga ano, mga uh, alalay dito, yung mga players ko, yung mga angels ko nga uh, matitigas na lalaki. Dahil nagti-training ngayon. Itong dalawang views, dalawang softball player ang kasama ko ngayon ha. Magbubungkal nitong lupang ito, sila muna. At ito ay bahagi ng kanilang strengthening exercise. Okay, kaya let's go! Ngayon, sisimulan na namin ang pagtanggal ng lupa dito sa garden. Okay, let's go! Yan. O, video. Sige. Okay, ako muna. Ganito ha. Ayan, mukhang napapagod na ang aking mga naggagandahang softball player. Hoy, kaway naman dyan. Mukhang hindi na kayo makakangiti sa pagod. <laughs> Kaya niyo yan. Bahagi ng training natin yan para tayo mag-champion. Ayan. Marami-rami na po ang kanilang nakabubungkal. Medyo na-delay kami sa aming ginagawa dahil uh, tingnan mo naman, itong milyon-milyon langgam, nilusob kami, galit na galit. Nandiyan pala sa ilalim. Napakadami. Ayan. Yun, tetestingan namin kung kasya na yung mga gulong dito. Doon, doon sa dulo. Hile-hilera, yan. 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 So, kailangan pa itong tabasin. Aray ko, ang sakit talaga ng langgam na to. Ayan. Wow! Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Woo! Pagod na ang aking mga magagandang player, oh. Oh. Kaway-kaway. Mukhang kakayanin namin. Ah, let, let us, let us finish the race. Kaway naman dyan. Kung kaya pa, kaya, kaya pa, kaya, kaya.
Fighting! Kaya-kaya!
Ah.
Mani! <laughs>
Kaya ba, kaya? Oh, kaya pa, kaya pa. Malapit na po kami. Malapit na po. Ayan. So, kailangan namin tapu- tapusin ang karera. Ayan, nakita nyo po, bundok na yung lupa, oh. Ayan.
Okay, so ayan po, natapos namin. Natapos namin ang challenge. At uh, tingnan nyo, nakita nyo napakaraming lupa na natanggal namin. Yan. So, ayan. Ito yung mga gulong, hinilera na rin namin. So, natapos namin yung aming unang challenge dito sa aming gagawing uh, uh, TireTerraces Garden. At ang katulong ko, nakikita nyo naman yung mga katulong ko, di ba? Napakagandang uh, babae. Uy, tumingin mo kayo. Pambira, mahihain naman itong mga kasama ko, kagagandang bata eh, oh, di ba? Yan yung mga softball player ko na hindi lamang pang uh, softball, pang beauty queen, pang ano pa yan, pang uh, ano ba tawag dito? Pang construction, di ba? Na, natanggap nila yung challenge kanina kasi uh, nasa konti pala yung nalalagay namin doon, medyo parang ang hirap. Parang hindi namin kakayanan. Pero ayun, bunga ng kanilang uh, natutunang tiyaga sa softball, sa paglalaro ng softball, na kaya nila, natiis nila yung hirap dito sa pagtanggal ng lupa. At ayun, natapos tayo, malaki-laki rin to, di ba? Inabot din kami ng mahigit uh, siguro mga two hours, di ba? Okay, so ngayon, gusto ko ipakilala sa inyo yung aking mga naging katulong dito sa unang, uh, this is the first episode, first, uh, unang part pa lang to ng aming gagawin. Ah, ngayon, ikaw, ah, sino muna? Oh, ito. Ah, ito. Oh, nagtuturoan pa, di ba? Oh, ito muna, ito muna, mas ito mas matanda eh. Ah, alin ba?
Sir, hindi, si May.
Ah, ito, ito. Okay. Ito si si ano yan, si May May, Jenny May Tebes. At ako, pag nakita niyo ito naglalaro sa field, napakagaling, di ba? Napakatagal na naglalaro. So, ikaw, anong naramdaman mo?
Nakakapagod. Nakakapagod kasi ano, una pa lang ano, kita mo yung ano, ang daming ano, papalahin mo ganun, tas ang sakit sa likod.
Di ba? Ah, sumakit sa likod, pero napagtiyagaan niya 'yon, di ba? So, ano nararamdaman mo ngayon na natanggal natin yung lupa?
Masaya kasi ano, di kami ano, di, di kami sumuko.
Yan. So, ayun. So, punta naman natin si Mary Jane Veronilla. Ito si Chin. Ito ang uh, isa sa mga pitcher ng National Capital Region. So, ano masasabi mo?
Ano, masakit sa braso, masakit sa likod kasi nga lagi kaming nakayuko. Pero yun, nung nakita naming natapos na, nalinis na, masaya kasi na-achieve namin yung goal namin ngayong araw na maubos tong mga lupa. Yan.
Ayun. So, Yun po yung mga lesson na napakaganda na natutunan ng mga bata, ano? Na kailangan na i-motivate natin yung mga bata na talagang uh, mag-take ng challenges, mga challenges in life. At na-challenge ko sila rito at natapos naman namin. At uh, yun ay napakalaking achievement para sa kanila dahil napatunayan nila na kaya pala, ba, kaya pala natin kung talagang uh, papairalin natin yung sipag at tiyaga. Abangan nyo pag hanggang matapos, sana mapanood nyo yung mga susunod na, na episode pa nitong video na to dahil ito'y first part pa lang. Ano, nagtanggal kami ng lupa, sana abangan nyo yung mga susunod. Kaya huwag nyo pong kalimutan na i-like yung aming video. Siyempre, share nyo din. Ah? At ano, ano pa, ano pa?
Subscribe to his YouTube channel.
Oh, subscribe po kayo at i-click nyo yung notification bell dahil sa mga susunod, papakita namin sa inyo aming gagawin. Makikita nyo, nakakatuwa itong uh, uh, lugar na ito na pap papagandahin namin. Ah, hindi ka pakipakinabang pero gagawin mo kapakipakinabang at yun yung ating goal, di ba? At, at yun, uh, hindi na zero yung ating araw, meron tayong accomplishment. Ayan, maraming salamat po. At uh, mabuhay kayong lahat. God bless you all. See you next video. Bye!